Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Dito sa Lake Constance sa bansang Germany, may higanting isda ang umaatake sa mga nagsiswimming. Ikinuwento ni Katarina ang kanyang karanasan sa dambuhalang isda na kamuntikan ng kumitil sa kanyang buhay.
We were swimming in the water. Then suddenly there was something on my leg. Then there was a wound on my leg. There was blood. There were two parts, that part here and the other one on the other side.
Naisipan ni Katarina ang lumangoy sa lawa nang biglang may umatake sa kanyang binti. Ayon kay Katarina, kinagat daw siya ng higanting isda. Ang sospek sa pag-atake sa mga kawawang swimmer ay hindi isang pating o buwaya. Sa halip, isa pala itong hito. Ang tawag rito ay wel's catfish. Humahaba ito ng 9 na talampakan at tumitimbang ng 150 kilos. Sa sobrang laki, kinakain nito ang kahit anong magkasya sa kanilang bibig. Maski ang mga walang kamalay-malay na kalapate ay damay sa gutom na hito. Sa tuwing wala silang makain, tinatambangan nito ang mga kalapate. Sino mag-aakala na merong palang hito na kumakain ng ibon? Ang wel's catfish ay isa lamang sa kakaibang hayop na matatagpuan sa Lake Constance ng Germany. Ang lugar na ito ay hitik sa halaman tubig, kaya maraming hayop dito ang likas na matatagpuan. Dito sa kontinente ng Europa, ang Lake Constance ang isa sa pinakamalawak. Tinawag itong lawa dahil hindi ito konektado sa ilog o sa dagat. Kung mapapansin mo sa mapa ng Lake Constance, ang tubig na ito ay napaliligiran ng mga lupa. Kaya naman nagmistulang nakakulong sa lupa ang mga isda sa Lake Constance dahil ang lugar na ito ay napaliligiran ng bundok at ng syudad. Maliban sa higanting isda, ang mga northern pike fish ang isa sa kinatatakutang hayop sa lawa na ito. Ang pike fish na ito ay kapipisa pa lamang galing sa itlog, ngunit todo hataw na agad sa panghuhuli ng makakain. Kailangan nilang kumain ng kumain dahil kapag lumaki na ang mga pike fish, sila ang magiging siga sa lawa na ito.
Pagkalipas ng 3 taon, maaaring lumaki ng husto ang mga pike fish. Humahaba ito ng 5 talampakan at may bigat na 20 kilos. Hindi mapili sa pagkain ang mga pike fish. Basta't makita nila na gumagalaw ang isang bagay, indikasyon ito ng libreng pagkain. Maski ang buong daga ay hindi mag-aalinlangang kainin ng pike fish. Sa video, nasaksihan ng isang turista ang pagkain ng pike fish sa kawawang itik. Kung ang akala mo na ang pinakamabangis na hayop rito ay ang pike fish, pwes nagkakamali ka. Wala kasi itong panama sa mga gutom na European otter. Nilalantakan nito ang mga isda gaya ng hito at pike fish. Kahit sila ang apex predator sa lawa ng Germany, sila naman ang pinaka-cute. Madalas mo pa nga itong makikita na naglalaro kasama ng kanilang mga kaibigan. Noong 1940s, kamuntikan nang maubos ang populasyon ng European otter dahil madalas itong pinapatay upang kolektahin ang kanilang balat. Ang mga balat kasi ng otter ay binibenta upang gawing jacket. Sa ngayon, ipinagbabawal na ang pagpatay sa mga European otter. Ang sinumang mahuhuling lumalabag rito ay pananagutin sa batas. Simula nang ipinagbawal ang pagpatay sa otter, muling dumami ang kanilang populasyon. Maganda itong balita dahil sayang naman kung mauubos ang mga nagagandahang hayop gaya na lang nito. Kung gaano kalawak ang lawang ito, ganon din kalalim ang tubig nito. Ang pinakamalalim na bahagi ng Lake Constance ay aabot sa 800 feet. Sa sobrang lalim, kailangan gumamit ng mga scuba diver ng flashlight upang masilayan ang paligid. Nandito nagtatago ang mga isda na kayang mabuhay sa kakaunting supply ng oxygen. Matatagpuan mo rin dito ang mga freshwater lobster na siyang kumakain sa mga patay na isda na nahuhulog sa sahig. Dito sa kailaliman ng lawa, hindi na mabilang ang mga barko na lumubog rito.
Ang mga barko na ito ay nagmimistulang tahanan na rin ng mga isda at iba pang hayop. Aabutin ng ilang daang taon bago malusaw ang ganitong kalaking istruktura. Sa sobrang lalim ng lawang ito, ano pa kaya ang mga misteryo na naghihintay na madiskubre sa kailaliman ng Lake Constance? Isa itong paalala na kahit ang lawa na ito ay napaliligiran ng lupa, meron pa rin itong sapat na lakas upang lamunin ang mahihinang barko. Kahit nakakatakot ang lalim ng Lake Constance, hindi maitatanggi na mas nananaig ang ganda ng kanilang kapaligiran. Pinakamagandang araw sa lawa na ito ay ang panahon ng tag-init kung kailan pinakamaraming turista ang bumibisita. Ito rin ang panahon ng mga insekto upang magparami. Ilan sa mga insekto na makikita rito ay ang iba't ibang species ng tutubi. Pwede mo ring masaksihan ang paglipad ng mga mayfly malapit sa tubig. Espesyal ang makakita ng insektong ito dahil nabubuhay lamang ito ng 24 oras. Marami sa mga aktibong mayfly ay hindi na inaabot pa ng kinabukasan. Hindi lang insekto ang abala sa mga araw na ito. Isa dyan ay ang gutom na fire salamander. Nakita niya ang nag-iisang kuhol na napakabagal kumilos. Namumuhay ang mga salamander sa bahagi ng lawa na may malinis at malamig na tubig. Kapag nakahanap sila ng magandang pwesto, dito sila mag-uumpisang manganak. Sa loob lang ng isang araw, kaya nitong manganak ng 30 piraso. Sa halip na nakalagay sa itlog, kumpleto at buhay nilang iniluluwal ang kanilang anak. Pagkatapos manganak ng salamander, iniiwanan niya na ito at bahala na ang kanilang anak mag-alaga sa kanilang sarili. Pagkalipas ng 3 linggo, ito na ang itsura ng mga baby salamander. Kailangan nilang matutunan kung paano humuli ng pagkain. Buti na lang at nagkalat ang mga larva ng tutubi, kaya ito ang kanilang pangunahing pinagkukunan ng pagkain.
Kung abala sa paghahanap ng pagkain ng mga salamander, may ibang pinagkakaabalahan ang mga palaka. Ito kasi ang panahon ng mating season. Tuwing mating season, abala ang mga lalaking palaka sa pakikipag-agawan sa atensyon ng mga babaeng palaka. Nang dahil sa paglalabing-labing ng mga palaka, namumuo ito ng napakaraming bagong silang na butete. Dito na muna sila habang hindi pa nila kayang protektahan ang kanilang sarili. Mahalaga ang pagrami ng palaka sa lawa ng Germany dahil bukod sa nagiging pagkain ito ng malalaking hayop, indikasyon din ito na malinis ang kalidad ng tubig sa buong lugar. Kung pinapabayaan lang ng palaka ang kanilang anak, ibahin mo naman ang isda na ito. Sila ang tinatawag na pumpkin seed fish. Ang mga isda na ito ay todo bantay sa kanyang mga itlog. Nandito kasi sa isang sulok ng batuhan nakapwesto ang kanilang mga itlog. Kapag may ibang isda ang magbalak na lumapit, agad niya itong bubugawin palayo. Kakaiba naman ang estilo ng mga stickleback. Inilalagay ng isda na ito ang kanyang itlog sa ilalim ng lupa. Pinapaypayan niya ito gamit ang kanyang palikpik upang makahinga pa rin ang kanyang mga itlog. Mabuti at saganang mangitlog ang mga isda sa lugar na ito dahil maraming ibon ang nakadepende ang buhay sa pagkain nito. Ang halimbawa niyan ay ang mga heron na masugid na sinusuyod ang buong lawa sa paghahanap ng isda. May maliliit na ibon na hindi kayang humuli ng isda. Sa halip, naging eksperto sila sa panghuhuli ng insekto. Ang halimbawa nito ay ang dipper. Mas bihasa ang ibon na ito lumangoy kaysa lumipad. Kailangan sipagan ng ibon na ito ang humuli ng insekto at yan ay dahil sa meron siyang tatlong anak na umaasa sa kanya upang kumain. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Sen Arkia. Hello rin sa Degala family. What's up kay Ginaline Albaniel? Shoutout kay John Lester Kakatian, June Bale Udasan at kina Judy at Carlos Biares, Rain, Moira, Raven at Papa Ronald Quintano, John Spencer Viloan Onya at sa pamilya Evangelio, at kay Rose at sa buong Santo family. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys on my next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!